Yan, good morning mga kalapatids. Kakagising ko lang pala. Yan, tama exercise, sarap sa pakiramdam. Yan, bali maya maya punta tayo dun sa ating kalapate at magpapatuka. Yan, punta na tayo doon. Tingnan na natin. Yan, kalabas na tayo. Tingin din muna sa taas at mukhang uulan. Hindi pa tayo makakapagparonda ng ating kalapate. Yan mga kalapatids, yan, basang-basa talaga yung ating loft. Yan, mukhang uulan na naman dito. Diyos ko po, tumigil ka na at di tayo nakakapagparonda. Yan, pasok na tayo sa loob, kalapatids. Tingnan natin sila kung okay ba o hindi. Ayan, tingnan natin si Kidlat at Banlog, si Green Cell at yung inahin ni Kidlat. At asan yun yung Batman? Yung Batman nasa na ba? Ay, ito nga, Batman at yung inahin ni Kidlat. Yan sila. Oh, mukhang okay naman. Yan, hawakan natin sila isa-isa. Yan nga pala si Kidlat mga kalapatids. Yan yung breed natin. At yung mga inahin niya na ilalaban natin sa darating na summer race. Yan. Ganda pa naman yan, babae. Yan naman kalapatids si Batman. Bali breed natin din yan kasi kuha tayo ng inahin niya at ilalaban din natin sa darating na race. Ganda niyan mga kalapatids. Yan mga kalapatids, si Puti pala. Maging magandang pangalan dyan. Bali inahin niya ni Kidlat at ni Banlog. Pang solo fighter natin yan mga kalapatids. Ganda oh. Lalaking lalaki talaga mga kalapatids. Yan mga kalapatids, kapatid yan yung isa natin puti, inahin din ni Kidlat. Yung babae yun mga kalapatids, ganda oh. May itim yan sa kanyang buntot. Yan. Panglaban din natin yan mga kalapatids. Yan mga kalapatids, pagkatapos natin silang hawakan, papakainin naman natin. Ayan. So ayan na sila mga kalapatids, kakain na sila. Yan. So yan mga kalapatids, tignan natin yung ating breed. Yan si Burga mga kalapatids. Yan, breed na natin yan. Ayan mga kalapatids, ganda. Ano kayang kinalabasan yan mga kalapatids? Baka may pula din, no? Yan mga kalapatids. Bale meron pa dyan sa kabila mga kalapatids. Tignan natin. Yung baguhan yan mga kalapatids. Batman at Black Chigard. Ano kayang kinalabasan yan dalawa mga kalapatids? Ganda oh. Nitoy. Nitoy yan par, Nitoy. Bale ayan na sila mga kalapatids. Tuka-tuka na sila mga kalapatids dyan. Ayan, hindi pa bumababa yung ating green skin mga kalapatids. Ayaw pang kumain.
Yan mga kalapatids, bukas na lang tayo magpaparamdam mga kalapatids. Bali tapos na tayo magpatuka. Kaya matutulog na ulit tayo mga kalapatids. Kaya bukas na lang mga kalapatids. Let's go.